You are watching my page. Welcome po sa page ko. At eto, meron akong i-share na life hack, life hack or hair hack para sa mga uh, namamroblema sa kanilang damage na buhok. So, ang ginawa ko is nag-combine ako ng suka at saka ng keratin na panlagay sa buhok. Of course, panlagay sa buhok ang keratin, di ba? Okay ng sarili. <laughs> So, ayan, kinombine ko lang po siya, minix ko siya until um, talagang well combined na sila bago ko siya ilagay sa aking buhok. So, nung nakita ko na ready na siya na mailagay sa buhok ko, ay yan na, sinimulan ko na ang paglalagay at sinimulan ko siya ay dun sa tip o sa, pin, sa pinakandulo ng aking buhok kasi nga yun yung pinakang damage hair ko na kailangang ma-repair. And habang nilalagay ko yan, ay ayan, makikita nyo may pagigil-gigil effect pa, may ganun, no? Hindi naman sa ganun, hindi naman masyadong halata na may pagigil-gigil effect pa. At yan, sobrang grabe, ganda ng kulay ng buhok ko dyan nung time na yan. Pero right after ko nga na mag-apply ng suka, medyo nag-iba yung kulay ng buhok ko. At hindi na siya ganyan ka-red. Sayang. <laughs> Sayang yung kulay. Pero yun nga, manghinayang ko sa kulay pero damage naman, di hindi pa rin maganda tingnan, di ba? So, ganyan na lang, ah, ganyan na lang gagawin ko. And sabi din sa akin kasi, gawin ko to ng ilang beses hanggang sa mag ano na yung buhok ko. Bumalik na siya yung sa pagiging medyo um, shiny at saka maganda ang bagsak. Kasi as in super buhaghag po talaga ng buhok ko na yan. At dahil po nga yung buhok ko ay makapal at medyo mahaba, kailangan ko pang gumawa ng another batch nitong mix na ginawa ko para ma-hair treatment yung buhok ko. At yun, so ah, kailangan ko kasing mai-coated yung buhok ko ng mixture na ito kasi nga pag hindi siya masyadong coated, of course, parang hindi siya epekto ng ganun katagal. And then, binabad ko yung buhok ko ng mga nasa isang oras ko siya binabad para maabs- ma-absorb ng buhok ko yung mixture na ginawa ko. At sinabi lang din kasi ito sa akin nung kakilala ko na gagawin ko to. Kaya yun, ginawa ko siya. And also may napapanood din naman ako na ginagawa ito. So, yun lang ang gusto kong i-share sa inyo. At sana sa mga may damaged hair dyan, kung gusto ninyong i-try, ay i-try nyo kasi after kong gawin yan, lumambot talaga yung buhok ko. Siyempre, kailangan iligo nyo yan after one hour ha. Huwag nyo hindi nyo ililigo. So, basta i-well coated nyo lang yan. Tapos, after nun, ay banlawan nyo na. So, yun lang po ang nais kong i-share. Kahit ako nagsabi na ng yun lang po ang nais kong i-share, pero may idadagdag pa pala. <laughs> Paki-like and share na rin po itong aking video and even follow ang aking page. So, yun lang po. Bye-bye! God bless you!
Ang hirap mag-vlog.